Sa mga tangahanga ni Digong dyan, na lagi nilang naniniwala sa kung anong sinasabi ng mga Duterte. Na yun daw si Duterte hinimatay daw doon sa dahak na yun. <clears throat> Dahak. <laughs> Naniniwala sila doon na sabay-sabay lang ng mga di pa sila nasanay doon sa budol-budol na yun na mga Duterte. Ito yung pakinggan niyo yung sinabi ni Trillanes. Ito yung totoo guys, yung sinabi ni Trillanes.
Natin na impormasyon, walang uh, nangyaring pagkahimatay, uh, kung ano man, na, na unconscious daw si Duterte, hindi nangyari yon. At uh, parte na nga yan dun sa briefing na ginawa ng I C C regarding policies of the I C C Detention Center. Meron silang emergency um, response team doon sa ano, sa loob ng detention facility. Meron naka-standby na ambulance, yung hospital five minutes away. So walang insidente at any time na ano siya, uh, nagkaroon ng medical emergency as described by Sara Duterte and yung iba, iba pa sa kampo nila.
Oh, ano na?
Base sa nakalap natin
Ano na mga dilis? Ayan, ang totoong sinabi ni Trillanes. Huwag kayong magpapaniwala doon sa mga hari ng mga budol na si Inday Lustay. Kasi may nabalita nila yan, puro fake news lang para lalong magalit ang mga tao kay B B M. Lalo silang, lalo silang mahalin ng mga Duterte ng mga mukmapi. Lagi kayong galit kay B B M, naniwala niyo kasi mga budol-budol. Ayan, hindi naman pala totoong hinimatay yan. Budol lang yung Inday Lustay yan. Para siyempre, para lalong magalit ang tao kay B B M at lalong maawa kay Duterte. Pero ang totoo, nandun lang yan si Duterte nakahiga lang. Sobrang yaman yan, dami-daming pera. Piling mayaman pa rin sila dun sa I C C na yan, sa kulungan. Tapos sa mga bugok na mga D D S na binubola lang ni Inday Lustay, sinasabing nagkasakit na doon, kailangan ng interim release, kailangan na lang eh, sa bahay na lang. Naku po mga utot nyo, mabulok na siya doon sa kulungan. Hindi. <laughs>